Mga miyembro ng BINI, emosyonal sa screening ng Born to Win, Chapter one, isang gabi na hindi malilimutan para sa mga miyembro ng BINI na sina Jhoanna Robles, Colet Vergara, Maloi Ricalde, at Mikha Lim habang dumalo sila sa advanced screening ng kanilang docuseries na Born to Win, Chapter one. Ang mga tagahanga, na kilala bilang Blooms, ay pumuno sa Gateway Cineplex sa Quezon City noong Setyembre dalawampu't tatlo na pumapalakpak para sa girl group. Ang kaganapan ay hindi lang tungkol sa pelikula, ito rin ay isang pagdiriwang ng kanilang pagsisikap. Ano ang naramdaman ng mga miyembro sa pagbabahagi ng kanilang kwento sa kanilang mga tagahanga sa screening? Walong daan at walumpu't walo na maswerteng Blooms ang pinili upang makasama ang grupo, kasama ang manager ng BINI at iba pang mahalagang tao mula sa A B C. Ipinahayag ni Jhoanna ang kanyang mga saloobin, sinabing, “Napaka-surreal at nakakabighani na magkaroon kami ng sariling dokumentaryo.” Nagpasalamat din si Maloi para sa pagkakataong maipakita ang kanilang kwento sa publiko. Inamin ng grupo na sa simula, ang pagkakaroon ng mga kamera na sumusunod sa kanila ay tila kakaiba, ngunit sa kalaunan ay nasanay na sila. Anong mga pagbabago ang kanilang naranasan habang kinukuhanan para sa docuseries? Ang Born to Win, Chapter one ay masusing tumutok sa paglalakbay ng BINI, kabilang ang kanilang mga audition at debut pati na rin ang mga personal na hamon tulad ng epekto ng pandemya at mga problema sa kalusugan ng isip. Ang docuseries ay nagtatampok ng kanilang pampublikong tagumpay at mga pribadong paghihirap, tulad ng pagkawala ng ina ni Sheena bago ang kanilang debut. Ang mga kwento ay nagbubunyag kung paano nila sinuportahan ang isa't isa sa mga mahihirap na panahon. Gaano kahalaga para sa grupo na ibahagi ang mga personal na kwentong ito sa kanilang mga tagahanga? Nang matapos ang screening, tumaas ang emosyon. Si Colet ay labis na na-overwhelm ng damdamin at agad siyang pinalibutan ng kanyang mga kasama upang mag-alok ng suporta. Si Jhoanna ay kumuha ng papel ng leader, tinitiyak na makipag-ugnayan sa mga tagahanga habang lahat sila ay kumalma bago umalis. Ang susunod na kabanata ng kanilang kwento, Chapter two, Here for You, ay nakatakdang ilabas sa lalong madaling panahon. Ano ang maaasahan ng mga tagahanga sa mga susunod na episode? Idinirect ni Jet Rico, ang docuseries ay nagtatampok sa pag-unlad ng BINI mula sa mga trainee hanggang sa mga bituin, ipinapakita ang kanilang dedikasyon at pagsisikap. Ang BINI ay nag-debut noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't isa at nahihikayat ang mga manonood sa mga hit song tulad ng Pantropiko at Cherry on Top. Ang paglabas ng Born to Win, Chapter one sa iWant noong Setyembre dalawampu't anim ay isang makabuluhang hakbang para sa girl group. Ano ang susunod na hakbang para sa BINI habang patuloy nilang tinatahak ang kanilang landas patungo sa katanyagan?